What's up everyone? Welcome back again to my YouTube channel. Ngayon pag-usapan natin yung mga uh, nangyari ng mga una kong negosyo. Okay, so kung makita nyo sa ating thumbnail bago nyo i-click tong video na to, o makita nyo yung mga mukha ng mga empleyado ko dati, o kaya, okay, okay, so, so makita nyo doon na yung parang nag-sign sila ng contract, okay? So pag-usapan natin yon. So sa pagsasign ng contract, okay, ano nga ba yung mga uh, pros and cons, okay, ano yung mga kapalpakan na ginawa ko, at the same time, ano yung mga advantages, okay? So kung bago tayo, bago tayo magsimula sa ating uh, vlog, so kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please pakipindot yung subscribe and then notification bell if you want to uh, updated our our new uh, upload, okay, in the future. Kaya simulan na tayo. So sa aking uh, paggawa ng mga agreement, uh, hindi pa ako ganun kaalam, okay? Kumbaga simple lang yung ginawa ko kasi basta gusto ko lang ma-execute ko na. At the same time, meron kaming batas. Kumbaga, merong ru- may, merong rules sa sa trabaho. Kasi kung walang rules, hindi mo control yung negosyo. Okay, papalpak sila tas hindi mo sila masisita. At the same time, hindi sila mag-grow. Kasi kung walang rules, okay, tapos papetiks-petiks lang, hindi sila mag-grow. Kasi kailangan nating uh, uh, responsibility rin kasi natin na mag-grow sila as a, per- a better person. Okay, kung umalis man sila sa company, at least meron silang natutunan, at the same time, nag-improve yung uh, personal development nila. So, that time, gumawa tayo ng uh, agreement, okay, ganito, ganyan, ganito, ganyan, may mga benefit din sila. Kunyari, may insurance silang libre, ganito, ganyan. Tapos, uh, may mga rules din doon. Ito, magkano yung kikitain ko, magkano yung uh, ganito, magkano din yung penalty. So, gumawa tayo ng rewards and penalty para control natin yung isang bagay. Ang pagkakamali ko lang that time, hindi ako naging firm, hindi ako naging uh, matigas sa paghigpit ng yung time, okay, yung parang mga iba. Kumbaga, ang sobrang bait ko. Kung makita nyo nga, ang ganda ng parang place <laughs> namin. Kasi sobrang bait ko. Kumbaga, uh, nagpakain pa ako, ganito, ganyan. Nag-overexpense talaga ako. Yun yung mga pagkakamali ko na pwede naman na sa bahay lang naman. Eh, pwede naman na magpirmahan muna. Hindi mo na formal. Kumbaga, yabang lang talaga. Kumbaga, uh, para lang maging formal. Hindi, hindi yung sinasabi na sobrang yabang ko that time. Kumbaga, uh, ako sinasabi ko siya na parang naging formal lang siya. Tapos parang Uh, papogi lang, papogi lang para lang makita ng ibang tao. So sa atin, kailangan natin na pag nagsimula tayo ng negosyo, kahit simple lang. Okay? Uh, konting agreement, ganito ganyan. So may rewards and penalty para kontrolado mo yung negosyo. At the same time, mag-grow na rin yung isang empleyado mo. So, ganun yung ginawa ko that time. So, uh, in-interview ko sila, ganito ganyan, okay ba sa'yo? Kung hindi okay, dapat may palitan tayo. So, sa, pag, sa agreement naman, kung depende naman yan sa negotiation yung dalawa eh. So, dapat open kayong dalawa. So, open open akong masaktan, open din, dapat, dapat open ka rin masaktan.
Kumbaga, open-minded tayo dito. So, kung ano yung, ano yung gusto mong sabihin, sabihin mo. Okay? Kung kasi mataas yung skills mo, pwede mong sabihin. So, wala lang problema. Kasi, uh, kung naman eh, kumbaga, at least nagiging open sa isa't isa. So, communication is the is the best uh, uh, is the best key para maging maayos yung company. Kasi that time talagang kwan din eh, ang hirap din talaga. Uh, kasi especially hindi naman sila college graduate, under under con pa sila, parang nag-aaral pa sila. So, uh, parang ang kinuha ko lang doon is yung mga hindi pa nakapagtapos. Pero ang nare-recommend ko, uh, kailangan mas maganda pa rin talaga yung college graduate para merong sense of responsibility and sense of uh, discipline. Kasi meron silang small success, meron silang napatunayan na ito, college graduate, so ibig sabihin, uh, responsible to. Okay, alam niya yung mga rules and regulation. Kasi useless yung mga kon eh, yung rules and regulations natin sa, sa, sa business kung hindi nila naintindihan. Pipirma sila na hindi nila maintindihan. So, uh, maloloko lang sila, madi-disappoint lang sila. Kaya dapat, yung kukunin natin mga empleyado, kumbaga medyo mature. Okay? So, yung iba naman, naintindihan natin yung mga may kapansanan para magkaroon ng trabaho. So, dapat uh, maging patas din tayo. Kumbaga, sabi nga sa Bible, a false, ba- a false balance of abomination to the Lord. Okay? So, kumbaga, lahat ng mga hindi balance, hindi hindi kayo, hindi ka patas sa isa't isa. So, uh, masama yun. So, kailangan natin maging patas. Kasi kaya nga may tatawag na rewards and penalty. Kumbaga, kung ginalingan niya, may reward siya. Kung meron siyang ginawang masama, may penalty. So, at least kontrolado. Yan lang naman yung parang pinopoint ko na magandang gawin na magkaroon tayo ng black and white na kasulatan. Para time will come, pag may naging problema, o ito yung pinag-usapan natin, di ba? O ito ganyan. So, uh, uh, mas maganda ng ganun. So, execute lang na execute, okay, pag nagsimula ng negosyo, mas kailangan natin yung parang uh, less expense. Kasi ako natutunan ko talaga na hindi naman kailangan ng bongga agad. Okay, basta simple lang, simplihan mo muna. Tapos kung talagang sigurado ko na, seryoso ko na, o di doon na tayo. Tapos kung mag-scale up ka na, okay, magba-branch out ka na, mag-expand ka ng business, tsaka mo gandahan. Okay, tapos pag kumikita ka na. So, yun lang naman yung kunti kong in- insight. Okay, at nawa ay nagkaroon kayo ng idea kung paano kayo magpatakbo, paano kayo mag-sign ng contract, okay, ano yung dapat nyong gawin. So, dito muna tayo and see you in my next vlog. Okay, God bless, God bless po sa mga nanonood and uh, bye-bye po muna. God bless.